Walang siyang ako sa kapatid ko. Ngayon, nainis na ako, hindi niya hindi ko sila sa kapatid ko na ibigay siya.
Matagal-tagal pa to.
Ang gusto ng kapatid ko, mapakain sila. Ang dami niyang bitbit. Oo, kasi si Girl Makaganda. Tingnan mo ah, ilan dala niya? Si Mark T V. Dala sa kapatid daw. Ilan sila? Apat. Di ba sila kumakain? Ano, di ba sila kumakain doon?
Okay, start tayo guys. Start tayo pag uh, umabot ng one K ito.
Pinakain niya siya doon. Kasi ginawa niya doon sa naghahanap siya ng Grab.
one K views guys. Start tayo.
Kasi gusto niya sa akin mag-drive. Sa ano gusto ko rin. Ngayon, kinausap siya ng mga pinsan ko, ng mga pinsan ko, kung makukuha itong sasakyan. Pero ayaw nila na gusto nila na driver sila.
one K views. Start tayo.
Para hindi nila ipagkatiwala yung sasakyan nila. Ang gusto naman ni Mike Guy, sinabi niya, sobrang yabang niya. Hiyang-iya kami ng kapatid ko. Ang sabi niya, okay naman po ako mag-drive, pero may sasakyan ako sa Manila, hindi ko lang dinala dito kasi hindi pwede.
one K views.
Ganito na lang, kung anong damage ng sasakyan niyo, ako magbabayad, babayaran ko lahat.
Ilan na?
Gumanon siya.
Shh, ma, huwag ka maingay. Nakalive si Papa. Ma.
Wala kang ka mag-short.
Hindi naman ako nakita. one K views. one K views, start tayo sa vlog. Ma. Kumakita sa live. Kumakita sa live. Para lang ako kay Olivia. Para lang ako.
Mamaya na lang yun.
Ako na mag-send mamaya. Pero makita doon sa live. six hundred eighty-seven. one K views, start na tayo.
Hi guys.
Sino ka po?
Eh, pala.
one K views, start tayo.
Sa'yo, account, sinabi ko eh, direct namin ko.
Wala kaming singsing. Yung singsing na kay Merck, siya kumuha. Maluwag kay Idang yon. Wala sa amin yung singsing. Kinuha niya yon. Walang singsing kay Makaganda. Kaya walang singsing kasi maluwag ipapaayos daw ni Merck. Yun ang dahilan nun, guys. Ako nga muna.
Yung sixty nga daw eh.
Hello guys, yung singsing na sinasabi niyo, wala kay Idang, wala kay Makaganda. Yung singsing na kay Merck. Kaya so hindi suot ni Makaganda yon, maluwag, ipapaayos. Mm. Pero hanggang ngayon, wala kay Idang, yun ang dahilan nun. Lahat to scripted lang guys, pinapasamaan lang namin. Anong bakit hindi hayaan ha? <laughs> Mamahalan. Shoutout po kay Grace Senko. Ayun, hindi po namin pinipigilan yun. May mga utak na po yun. Lahat ng nakikita nyo sa video is scripted. Yun po, wala pong halos lahat scripted po yun.
Halos lahat. Halos lahat.
Hindi po pinipigilan si Merck. Si Merck lahat nagplano nun. Hindi po hawak ni Idang singsing, hindi kasi sa kanya. Ano yan? Ah, sa mga nakapanood ng live na Makagandaan niya sa Facebook, yes, totoo po yan. Start na tayo, one K subs, ay one K views. Mag-start na tayo. Papa muna magsasalita.
Okay na. Ilan? Uh,
Wala pa, eight hundred ninety-two. Hindi naman kailangan. Hindi na ba live pala yung video. Hmm. Ano yan? Ah, uh, buisit kasi umamin na ka, din na lang kayo. Ayun. Ayan, ulitin ko na lang guys sa mga hindi pa nakakapanood ng live ni Idang do sa Facebook, panoorin nyo guys. Yun po yung totoo. Hmm. Lahat po na nangyari, napapanood nyo sa vlog na hiwalay-hiwalay at nagmumukhang kawawa si Merck, lahat po yun is joke lang. Scripted. Pinapasamahan namin siya dahil kay ano, Idang. Dahil kay Makaganda. Kaya namin nagagawa yun. Dahil mahal namin si Makaganda. Ayaw namin masira. Ulitin ko lang guys ha, wala po kay Idang yung singsing. Hindi po kasya. Sa mga hindi po nakakano, hindi kasya kay Idang yung singsing, kaya ang singsing na kay Merck. Hanggang ngayon na kay Merck ang singsing. Hindi po totoong binalik. Ah. Oh, sige guys, yan, malapit na. one K na tayo. Kasi nagsusulat pa si Papa eh.
Sabi na na scripted, sila.
Para kang ano, ma? Huwag mo nahimik dyan. Bumas ka kaya dito.
May babatuhin ako ng ano dito, ng bato talaga.
Ay. Ay guys, start na tayo, one K na.
Nakikialam. May nakikialam dito.
Ayan. Ito na, ito na. Ayan, mas sa mga may tanong, ito na. Live na tayo kay Papa, ayan na.
Ayan, good, good, good morning everyone. Nagsalita na po ako, pasensya na po. Ha? Pasensya na po sa mga followers ng mga anak ko at hindi followers, no? Yung mga tanong na yan ninyo lahat, alam kong masasagot na ngayon yan. Ito, hindi scripted. Pero lahat ng sina, ng vlog nila ni, halos lahat ng vlog nila ni, ni Direk Ulo ay scripted po yun. Ginamit ang mga taong nasa paligid ko. Sinuportahan po namin yon para kumita siya. Siya lang po ang kumikita. Tandaan niyo yan. Yan mga nagtatanong, nagsasabi na mukha kaming pera. Wala pong binibigay. Yan si Direk Ulo ng pera sa amin. Ah, kahit po pangpaayos ba lang sa bulok na bahay namin. Tandaan nyo.
Huwag na magpakita sa akin.
Sobrang galit ko na po. Pero unang-una po, pagsimula ako sa pagsimula nila noon pa man.
Huwag ka na magpakita.
Nung una pa, naobserbahan ko na po ang ugali niyang Direk Ulo na yan na hindi po talaga maganda. Mula pa noong, kakasimula pa lang nilang mag-vlog since past three years. Sinusuportahan ko na po ang mga ginagawa nila. Mula po sa Nasugbu, Batangas. Alam nyo ba kung alam nyo po yung uh, Fortune Island, na kung gaano kataas yan, nag-dive pa ako para sa views nila. Buwis buhay po ako para, para, para ipakita ko yung pagsuporta sa kanila. Hanggang napunta kami ng White Sand, hanggang napunta po kami sa Kaybiang Tunnel, yung boundary ng Cavite. Sinusuportahan ko po yan sila. Ah, pero wala pong utang na loob yan. Tandaan niyo yan. Wala pong utang na loob yan. Ah, time to time po. Na inobserbahan ko lang yan sila. Ginamit na lahat ng mga taong nakapaligid sa amin sa mga kasinungalingan yung gustong gawin. Ah, pero po ito sasabihin ko sa inyo. Ah, naawa po ako sa anak ko.
Malabo daw boses, lakas mo.
Naawa po ako sa anak ko.
Kay Kipi. Kasi bakit po? Yung bilang pagkamagulang ko, ha, pinapahubad niya yung anak ko sa harapan ng milyong tao. Ha, hindi yan humihingi sa akin ng advice kung gagawin ba niya o hindi. Tinatapakan na po niya yung pagkatao ko. Bakit magulang ba siya? Kayo mga magulang, pahubarin yung anak niyo sa, sa karamihan tao na hindi niyo alam. Anong gagawin ninyo? Kayo mga anak, tandaan niyo yan. Pahubarin kayo ng kasintahan niyo sa harap. Ginagago niyo yung magulang ninyo. Ginagago niyo ang apelyido ninyo. Sabihin ko sa inyo, totoo lang, sama ng loob ko. Noon pa yan eh. Hanggang last day po ng kunwari nilang proposal. Proposal ha. Ha? Talagang pinilit ako, hindi lang ako makahindi gawa ng yung anak kong ang nag-ano sa akin, ang nag-invite sa akin. Hindi po ako pumasok sa trabaho ko. Nag-absent ako. Ah, nag-absent ako po. Para lang masuportahan yung kalukuhan ng proposal na yan. Ah, hindi po totoo yan. Ah, kita nyo, para akong robot. Doon, kung napanood nyo yun, para kami mga robot. Ah, siya lang ang halos nagsalita. Kasi scripted niya nga yun. Sana po maintindihan nyo. Ah, maintindihan nyo. Pagpunta nila Cebu, scripted po yun. Gusto akong pasamahin ni Kipi pero hindi po ako sumama. Dahil alam kong madadagdagan naman yung kalukuhan sa buhay. Ah, yan si Direk Ulo na yan. Ah, kung naalala nyo pa, yung nag-post ako sa F B account ko na sinabi kong kasinungalingan na ini-interview siya ni Makagago. Ah, ah, karamihan doon, hindi po totoo. Ah, scripted din po yun. Gawa lang, hindi makaporma si Makagago doon. Kasi may nakapaligid ng mga tao kay, sa kanila. Totoo po yan, kahit itanong nyo kay Makagago. Tingnan nyo sa account ko. Sinabihan ko yung kasinungalingan na yon. Pero ito, punong-puno na po ako. Ngayon, sasabihin ko sa inyo, bibigyan ko ng isang linggo yan, si Merck. Isang linggo, pag hindi niya naayos to at hindi siya nagpakita dito sa amin at ayusin niya yung gusot na to para sa pamilya namin, magkikita na kami sa kung saan kami magkita. Ihahabla ko na po yan.
Tandaan nyo. Hindi nyo alam kung gaano kasakit sa puso ko eh. Tama yung sinabi mo, Mark. Ah, na mga bubo kami. Tama, bubo. Tama yung sinabi. Sinabihan kami na bubo kami. Pag nag-aaway sila ni Kipi, mga bubo daw kami. O kasi ginagamit niya kami. Kaya sabi niya bubo. Ah, ginagamit niya kami. Kaya sabi niya bubo. Tama yun. Ah, para kumita siya. Para kumita siya. Pero kami, hindi kami kumikita. Ah, ako pa mismo gumagastos sa pera ko. Halos kalahati ng, ng sahod ko napupunta sa kanila. Gawa ng marami sila pupunta sa bahay. Paglulutuan ko, oh tama. Magbibigay yan, gentlemen. Magbibigay yan. Ah, katiting lang para sa kanila, hindi pa sapat yun. Pagkabandang huli, pag uwi, sobrang pagod ko. Gawa ng maglilinis pa kami ng bahay. Mag-aasikaso pa kami. Kung alam nyo lang gaano kasakit. Tama yung sinabi ng anak ko. Yung mga yung mga baser na yan dyan, ah, huwag kayo magsalita kung hindi sa kung pasok sa puso't isipan ninyo. Ah, noon pa yan eh. Nagagalit na ako, gawa nang sasabihin nyo mukhang pera kami. Niki, hindi nyo ba alam ang katotohanan, magsasalita agad kayo ng ganun? Please lang. Sobra na po. Hindi na po maganda talaga. Nang pinagagawa na ni, ni ano, Direk Ulo ha, sabi nga ni ano ni Makagago, Direk Ulo. Totoo po yan kasi direktor talaga yan eh. Lahat kaya kayong paikutin, pati kami pinaikot. Ha? Na wala man lang pabor sa binibigay sa amin, na alam namin ha, kung gaano kalaking kinikita niyan. Ha? Tingnan niyo bahay namin dito. Kikita niyo yung paligid. Ah. Pero hindi ako nagkulang sa pagsuporta. Kami, hindi kami nagkulang. Ginamit niya lahat. Ah, si Drixler, si Scotty, yung buruha, ginamit niya. Alam niyo siguro sinong buruha na yan. Ginamit yan. Yung kontrabida, ginamit niya yan. Ha? Tapos, si Sakil lahat kami ginamit niya para sa sa views lang niya. Ha? Pero sabihin ko sa iyo ang tanong. Ha, ito ang tanong. May kamag-anak ba siyang sumuporta sa views niya? Wala. Kasi bakit? Kilala nila yang si Direk Ulo na yan kung anong ugali na yan.
Ha? Kung gaano kasakim yan. Kilala po nila yan. Wala kayong makikita ang kamag-anak nila sa side niyan na sumuporta sa mga videos niyan, mga vlog niyan. Wala.
Ah, ngayon na ba?
Yan po ang totoo. Pag-aralan nyo maigi. Ah, mula Brusco Boss pa yan siya. Ah, Brusco Boss. Umalis siya. Gumawa ng sarili niyang channel. Iniwan niya. Kasi ang akala namin ginulangan siya ni Brusco Boss. Hindi pala. Ganon. Siya pala ang may, pro- may problema. Kay Hig Turner. Ay, kay Boss John. Boss John, ako sa'yo noon pa. Mang gusto na sana mangyari ni Hig Turner na ilabas tong problema na to. Gawa lang noon pa. Alam na ni Boss John kung magkano kinikita nila ni Kipi. Pero hindi po nagbibigay yan. Sakim po sa pira yan. Kaya po nagkahiwalay. Halos lahat ng mga nasa panig niya, humihiwalay na po sa kanya. Gawa ng sama-samang ugali niya. Kay Turner lang niya, kay Boss John, magkaibigan talaga kami niyan. Hanga po ako dyan. Ah. Yung, yung mga lumang tao na nakapaligid sa kanya, bakit nagugulat kayo? Iisa na lang tapos bago na ang natitira. Ewan ko lang, mayroon pa ba? Wala na. Kasi nga po, hindi yan marunong umintindi sa kapwa-tao niya. Siya lang ang gusto niyang intindihin. Ah. Hindi kasi yan lumaki sa magulang niya, kaya hindi niya alam ang tunay na pagmamahal ng magulang sa anak. Kung anong nararamdaman ng magulang sa anak, kung anong nangyayari sa mga anak at nakikita ng magulang. Hindi niya ramdam yun, hindi niya abot yun, guys. Hindi niya abot yun. Wala sa isipan niya. Ang gusto niya, pa, sum, gumano na lang gumano ng pira. Kaya, may maraming, alam ko maraming galit na dyan. Alam ko maraming galit na. Minsan tingnan niyo yung mga tinag sa timeline ko. Kung ano yung mga nakapaligid na mga salita ng mga tao. Galit na dyan. Pero ako, abot na makakaya ko, pinagpapasensyahan ko pa rin yan. Gawa ng naging parte rin sa buhay ko siya eh. Kahit na ginago niya ako. Naging sila ng anak ko na sinusuportahan ko. Abot na makakaya ko, guys.
Naalala niyo mga post ko, kasinungalingan. Nagplano na kami. Totoo yun. Yung sinabi yung, pinost ko yung, yung uh, vlog ni Makagago na in-interview siya, na nagsalita ako ng kasinungalingan. Totoo yun, kasinungalingan talaga yun. Tapos pangalawa, yung nagplano na kami. Nagplano na kami kasi ramdam ko lang hindi maganda eh. Hindi na maganda. Para sa akin, anong nangyayari? Masyado na kami inaapakan bilang magulang, guys. Masyado na kami inaapakan. Hindi na maganda. Yung, yung umabot na sa punto ba? Yung galit mo.
Masunod, salita ka sa akin.
Yung pinapaikot na kayo ba? Pinapaikot na kayo kung ano, kung ano. Siguro, uh, ang, ang sasabihin, ibig niya sabihin kung ito mga tao na to, walang kwenta to. Wala tong ano, wala tong ano. Yung aapakan ka na.
Dito ka na sumunod ka na.
Yung akala siguro niya na hindi kami kumikikibo. Walang kwenta. Oo, sinabihan niya kami guys. Bubo kami, magulang. Ha? Ni Kipi. Bubo, mga bubo daw kami.
Bago na makita.
Nagsabi si Kipi sa akin. Pag nag-aaway sila. Pati ba naman kami? Away niyo yan. Idadamay niyo yung magulang. Huwag ganun.
Sabi ka dito.
Sabihin niyo yung tungkol dun sa ano, sa last question. Sa tungkol sa
Sakit, masakit guys. Masakit. Ilang, ilang taon namin tiniis yan. Yung ugali na yan. Yung direct ulo na yan. Na kaya nga sabi ko sana eh, hahamunin ko sana to si, si Makagago. Ako interviewin niya eh. Para yung gusto niyang itanong, ako magsasalita sa kanya. Hindi. Yun eh, yun ang in-interview ni, ni Makagago, yung si Derek Ulo na yan, na alam mo nyo, scripted yung mangyayari din doon. Ako hindi. Hindi ako vlogger. Palo, follower lang ako. Taga-subaybay lang ako ng mga anak ko, pero ako nagsalita na mismo. Scripted din yun, yung ginawa nila para kumita sila. Pero ako guys, hindi ako kumikita. Wala akong kumikita. Ako, pira ko mismo. Ginagastos ko pag pumupunta sila. Oo, mayroon din sila binibigay. Si Kipi, nagbibigay ng panggastos dyan dito, pero iutangin pa. Saan ba yung party ni Kipi? Na dapat, ano sila? Conjugal dapat nila yun. Dapat pareha sila. Maghahati sila dapat. Base sa batas natin kung ano man kita nila doon.
Dito pa tayo mukha.
Pero wala guys. Sinulo niya. Kung ano-ano niya pinagbibili, hindi ko alam.
Wait lang, bababa ako kasi sunduin ko lang si Daisy.
Kasi ayaw ko nang maghalungkat.
Bibigay lang namin sa
Pero itong bandang huli, sobra na.
Hindi ko ng pera, sino huwag mo lumabas. Sige.
Pababa. Ay, naglalagay
Pasensya na kayo guys, hindi ko binabasa yung ano yung ano ninyo. Ah, uh, mga comments niyo diyan. Hindi ko binabasa yan. Guys, hindi ko binabasa yan. Kasi sobrang libong comments yan. Pero alam ko ang naramdaman nyo. Alam ko, nagsasabi na naman kayo, na vlog naman, promotion na. Hindi po promotion to. Totoo po to. Totoo. Hindi po ako magsasalita nito kung hindi na ako naapektuhan. Ako na mismo bilang magulang. Pinukpok na ako ng maso, guys. Hindi martilyo, maso. Inaapakan na kami. One more time, guys. Last word ko. Pag hindi inayos ni Merck within this week, ah, yung problema na to, at sinabihan ko na siya noon na gusto ko makausap yan. Hindi siya sumipot. Within this week, pag hindi niya inayos, at hindi bibigyan si Kipi ng dapat ibigay sa kanya, magsasampa na ako ng demanda. Mark my word. Mark, alam ko nanonood ka. Asahan ko yung pagkatao mo. Sige guys, pasensya na po.
Ma!
Pasensya na po.
Ayan. Ah, uh, yan guys, uh, syempre. Ah, uh, yan. <clears throat> Kaya na, napilitan na ibulgar. Plus, ah, yung, yun yung ang siyasena namin, ang siyasena ni Makaganda. Kasi akala niya, dun sa part na yon, okay na, sabi ni Makaganda, kuya, tapos na, tatapos na ito ni Merck. Nagulat kami. Kinausap ni Merck si Mama. Sabi, sabi, si, ano daw, si, gusto pa ni Merck i, sagad pa hanggang isang buwan tong drama na to. So, paalis kami na dapat magbibideo na kami doon sa, ano, Cavite, paalis kami. Tapos, di ba naka-video kami. Tapos maya-maya, chinat siya ni Idang na ayaw na ituloy. Tapos, biglang nagalit si Merck. Bakit daw ayaw na raw ituloy? Nagalit siya, nagmura siya, sa alabihan niyang nanay ko, plastic. Hmm, magkakasama kami nun ni Kambal. Nandun, testigo na sinabihan niya nanay, yung nanay ko plastic, sila Kuya Merck. Yan, nagmura-mura siya at galit na galit daw siya, sabi niya nun. Part na yun. Galit na galit daw siya kasi bakit hindi daw itutuloy. Para daw sa future namin to. Kasi gusto raw na, Gusto raw ni Merck na isama ako sa Canada. four hundred K daw ang gastos doon. Ginawa sabi ko, oh, eh wala nga akong alam na ganun pala yung plano mo. Sabi ko kay Merck, hindi ako nagsasalita ng time na yun kasi galit na galit siya kasi ako yung taong hindi makihilig makisawsaw sa gulo. Mm, yun yung ganun ako guys. Tapos, ang dami niya sinabi, galit na galit daw siya. Hindi raw siya magpapakita. Pa- kasi para daw sa future namin to. Kaya gusto niya raw ituloy. Malaman lamang ko sa kaibigan, kaya pala gusto ituloy. May babae pala. Mga kaibigan niya rin nagsabi sa akin, sa mga kasama namin, may babae pala si Merck. Yun yung ibig sabihin parang yan. Hindi ko pa alam sure, hindi ko pa sure kung totoo talaga guys ha, na may babae si Merck. Hmm. Pero yun nagsabi kasi. Hmm. Sa kayong singsing na sinasabi nyo, wala sa amin. Ipapata, ipapaayos pa. Ipapaayos yun. Yun nga guys. Uh, wait lang guys ha, magsasalita rin yung mother ko. Um, wait lang. Ma! May salita ka din.
Umalis na.